Ito ang easy way para maging 500K ang GCash limit. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano pataasin ang GCash limit this 2025 from 100K to 500K ang limit. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa GCash app. Then ilagay po ang iyong MPIN. Then pindutin po yung profile. Sa profile ay pindutin po yung help. Dito naman po sa help ay pindutin po yung how can I increase my GCash wallet and transaction limits. Then dito po ay mag-scroll down pababa. Now, para daw po ma-increase yung ating GCash wallet to 500K ay gagawin po natin ang isa sa mga sumusunod. Mag-link ng BPI, Union Bank, Payoneer, or PayPal account to your GCash wallet. Or mag-cash in to GCash gamit ang nakakonect or nakalink na bank account. O pwede namang gumawa ng GSave account with CIMB. At ang isa pa po ay create a GFunds account and invest in BPI or Atram. May mga tutorials naman po sa YouTube na mahahanap mo. Dahil sa ngayon ay wala pa po akong tutorial about diyan sa mga yan. After mo daw po magawa yung mga steps ay maghintay po ng 3 to 5 business days para ma-reflect yung limit. Tapos manonotify ka po sa via SMS na nagsasabi na na-upgrade na ang iyong wallet limit. Pero what if nagawa mo na po yung isa sa mga yan and nagantay ka ng 3 to 5 business days and di pa po nagre-reflect? So ganito po ang gawin ninyo. Mag-scroll down po pababa ulit dito sa page na to. Tapos dito po sa baba ng Need More Help ay itap po natin itong my GCash wallet and transaction limit did not increase even after following the steps. What do I do? Itap po ito. Then mababasa po dito na kapag wala pa daw pong nag-reflect na wallet upgrade ay pindutin po itong click here to ask for help. Then magsasubmit po tayo ng ticket sa GCash. Now ay i-fill up na po natin yung mga needed information. Ilagay po yung GCash registered email address dito sa your email address. At dito sa baba ilagay po yung GCash registered full name. Then isa-select natin yung country where you registered your GCash account, which is Philippines plus 63. I-scroll down po. Ilalagay po yung mobile number ng GCash mo. Then pindutin po itong nasa baba ng your account type. At nari po ang limang pamimilian. I-select lang po ang para sa iyo. Next ay select po natin kung anong actions yung ginawa natin to increase your wallet limit. Pindutin po natin ito na nasa baba. And pumili po ng isa sa mga lima dito na ginawa mo para ma-increase ang iyong wallet limit. Now dito po ay i-check yung I confirm that I did the action to increase my wallet but it has been more than 3 days and it still hasn't been upgraded.
Tapos dito po sa please share what happened or add other information about your concern ay maglagay po ng detailed description. Nice natin parating na nagawa na natin yung mga steps tapos nakalipas na ang 5 days ay hindi pa rin po nag-increase yung ating wallet limit. Now, ay pwede ka rin po mag-upload ng photo na mag-a-add ng more evidence about sa ating concern. Pwede mo pong i-screenshot yung ginawa mo po na steps para ma-increase yung wallet at saka yung screenshot ng iyong profile limit na still 100K after you do the steps. Now ay double check lahat ng mga information na nilagay mo po. And kapag sure ka nang isesend mo to ay pindutin po yung submit. And yan, okay na daw po nag-send na yung ating support tickets. Magantay po ng kanilang respond and palagian pong i-check ang iyong profile limit. At ganito po ang ways para ma-increase ang GCash wallet limit na sana ay effective sa inyo. Thank you for watching at kung nakatulong kong pataasin ang limit ng GCash mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!